Alam mo ba na ang lumang barya ay hindi lang basta piraso ng metal? Ito po ay isang tahimik na saksi ng kasaysayan na may kwento ng ekonomiya, kolonyalismo at pagbabago sa ating bansa. Isa pong magandang halimbawa nito ay ang 1885 Spanish Philippine 50 Centimos de Peso. Isa po itong bihirang lumang barya na may 83.5% silver content. Ngayon ay ano nga ba ang halaga at kahalagahan nito sa ating kasaysayan at sa mundo ng koleksyon ng mga barya? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. At simulan po natin sa kung ano po ang 1885 Spanish Philippine 50 Centimos de Peso. Ayan. Ito po ay isang opisyal na barya na inilabas noong panahon ng pananakop ng Espanya dito sa Pilipinas. Isa po ito sa mga baryang ginagamit sa kalakalan at pang-araw-araw na transaksyon sa ilalim ng Spanish monetary system. Sa harapang bahagi ng baryang ito ay makikita po natin ang larawan ni King Alfonso XII. Ayan. Yung nakikita po natin dito is yung kanyang likurang bahagi. At ayan naman po yung kanyang harapan na bahagi. Ayan. Siya po si King Alfonso XII. Siya po ang hari ng Espanya noong mga panahong ito. Ayan, may nakasulat din na Alfonso XII por la Gracia de Dios 1885. Ayan, at ito po ay nangangahulugang Alfonso XII sa pamamagitan po ng biyaya ng Diyos 1885. Kaya ayan po ang ibig sabihin niyan ayan, sa ating wika. Sa likod naman ng barya ay makikita po ang coat of arms ng Espanya. Ayan, balik po natin. Ayan po ang coat of arms ng Espanya. Ayan. At ito po ay sumisimbolo sa kapangyarihan ng kaharian sa mga kolonya nito, kabilang po ang Pilipinas. Ngayon, ang barya po na ito ay may 83.5% na silver composition. Kaya ito ay hindi lang mahalaga sa kasaysayan, kundi may intrinsic value rin bilang isang pilak or silver. Sa madaling salita, kahit na wala na po ang Espanya dito sa Pilipinas, ang halaga ng baryang ito ay nananatili dahil po sa taglay nitong silver content at saka historical significance. Ngayon ay bakit po mahalaga ang 1885 Spanish Philippine 50 Centimos de Peso na ito?
Ayan. Ang isa po sa mga dahilan kung bakit ito mahalaga ay dahil ito ay bahagi po ng numismatic history ng Pilipinas. Ang numismatics ay ang pag-aaral po at pangongolekta ng mga barya, at para po sa mga numismatist, ang isang barya ay hindi lang pananalapi kundi isang piraso ng kasaysayan. Bukod po sa kasaysayan ay mahalaga rin ito sa mga kolektor dahil sa silver content nito. Ang 83.5% silver purity ay nagpapataas po ng halaga nito sa market ng mga precious metals. Dagdag pa rito, ang kondisyon po ng barya ay isa pang mahalagang aspeto. Kung ang isang 1885 Spanish Philippine 50 Centimos de Peso ay nasa extra fine condition o extremely fine po pala, hindi extra fine. Yan, XF condition or extremely fine. Ibig sabihin po ay bahagya lang ang pagkakagamit nito. Malinaw pa ang mga detalye at may minimal na gasgas o pagkasira. Ito ay isang magandang kondisyon para sa isang barya na higit isang siglo na ang dekada. Ayan. Ngayon ay ano po ang epekto ng baryang ito sa mga Pilipino noon? Ayan, lipat lamang po natin. Ayan, sa kanyang harapang bahagi. At ayan, noong panahon po ng pananakop ng Espanya, ang sistema po ng pananalapi dito sa Pilipinas ay base po sa Spanish monetary system. Ibig sabihin, ang halaga po ng pera sa bansa ay nakadepende sa ekonomiya ng Espanya. Ang 50 centimos de peso ay katumbas po yan ng kalahating piso. Kaya ito ay may malaking halaga sa mga Pilipino noon. Ginagamit po ito sa pang-araw-araw na transaksyon gaya po ng pagbili ng pagkain, gamit at iba pang mga pangunahing pangangailangan. Ngunit sa kabila po ng paggamit nito, hindi lahat ng Pilipino ay may kakayahang magkaroon ng ganitong klase ng barya. Karaniwan ang mga mayayamang pamilya at saka negosyante ang madalas humahawak ng silver coins. Samantalang ang ordinaryong mamamayan ay gumagamit ng mas maliit na baryang gawa sa copper o bronze. Sa paglipas ng panahon, pinalitan po ang mga Spanish coins ng mga bagong baryang inilabas noong panahon ng pananakop ng Amerika. Kaya't unti-unting nawala sa sirkulasyon ang 50 centimos de peso. Ngayon ay magkano po ang halaga ng 1885 Spanish Philippine 50 centimos de peso ngayon? Ayan. Ito po ay pagmamay-ari ng isang seller kay Carousel at ito po ay kanyang ibinebenta sa halagang 1,300 pesos. Ayan po ulit. Binebenta niya sa 1,300 pesos. Yan. Dahil po sa kanyang kasaysayan at saka silver content, ang halaga po ng 1885 Spanish Philippine 50 Centimos de Peso ngayon ay maaari pong maglaro sa libo-libong piso. Depende po yan sa kondisyon nito. Ang mga baryang nasa extremely fine condition o mas mataas pa ay mas mahal pa. Mas mahal po sa market, lalo na kung buo pa ang mga detalye nito. Ang presyo po ng isang coin na tulad nito, ayan, presyo po ng isang extremely fine condition, ayan, dapat is mas maganda pa rito. Ayan, yung nakikita natin dito. Mas maganda po dyan. Ayan, at konti yung gasgas. Maaari pong umabot ang halaga nito sa 5,000 pesos hanggang 15,000 pesos. At maliban po dyan ay depende na rin sa supply at saka demand sa numismatic market. Kung ang isang barya ay nasa uncirculated condition, maaring mas mataas pa ang halaga nito. Bukod po sa halaga nito sa market ay may mga kolektor na handang magbayad ng premium price para sa mga bihira o rare at saka mahirap hanapin na baryang tulad nito. At ayan. Ngayon ay ano po ang aking opinion dito? Para sa akin, ang 1885 Spanish Philippine 50 Centimos de Peso ay hindi lang isang ordinaryong lumang barya. Isa po itong buhay na patunay ng isang kasaysayan na nagpapaalala kung paano po tayo naapektuhan ng pananakop ng Espanya at paano po nagbago ang ating sistema ng pananalapi sa paglipas ng panahon. Kung ikaw po ay isang kolektor o nais mong simulan ang iyong numismatic journey, ang barya na ito ay isang magandang piraso upang idagdag sa ating koleksyon or sa iyong koleksyon. Hindi lang dahil po sa pilak or silver na laman nito, kundi dahil ito ay isang kayamanang may kwento. Isang kwentong bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. At ayan, ano sa tingin mo? May nakita ka na bang ganitong barya? O may naitago ba ang iyong pamilya mula sa panahon ng Espanya? I-comment mo sa ibaba ang iyong opinion. At huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang video na ito para sa mas marami pang kwento tungkol sa lumang pera at kasaysayan ng ating bansa. Salamat po sa panunood at hanggang sa susunod na video.